Pula-pula.
Hmm, oh.
Namin.
Ikaw mo, sinabi niya, A B S P attitude siya na
Patay mga wifi nyo.
Ano wala kayong wifi?
ito. Kaya bawas
Sa akin sila nakakunik.
Hmm.
Pakulit. Pakulit ko. Pangalan.
Hmm.
Lian.
Wala.
May bayad pag nag-connect.
Talaga ako na.
Yung connect ka, isa lang kami.
Nine.
Meron ka, sabi niya naman.
Pat.
Ilan siya yun? Wala
Talaga.
Ang
Hindi, eh, di ba malunggay cover?
<clears throat> Pasok.
Te, sa room lang natin walang ono.
Hindi talaga naman alam.
Te.
Hindi rin ako yung
Ay.
Dahil sa bahay.
<laughs>
Diyan kasi.
Sabi mo birthday sa store.
Ay, uy!
Te.
Huwag ka na duman.
Sa room lang natin walang ono.
Luglugi ka na gid.
Sabi dun sa Ganado meron.
Ano nilagyan na linggo eh?
Sa Kandali meron din. Sa Kasili meron. Sa San Antonio meron. July na yun, sabi nila. Pero ang ano, sa, ka, sa Kandali, ang with honor lang at ikaw wala ako sa
Yung sa Kasili, yung tumulong sa atin sa ano, sa props, si Billy Anueva.
Yo, yo, okay. Di, bakit yun? Nakakainis.
Seventy-seven.
Sa amin dun sa dati ba halos lahat sila nag
Oo, yung
Ang tamis ng grupo ko sa Pilipinas na
seventy-seven.
Oo,
Sobrang sobrang
Oo.
sobrang tapos
Pala.
tamis sa grupo ko,
ng
Ewan ko.
mga si Chapman, Alison, Grace Pineda,
seventy-seven ako. Eh, di ba yung may ano, nagala
Dapat doon.
Kay Lineronta, Irene.
Kasi ako.
Oo, nagsama-sama yung mga Ako nung una rin kapabulo.
Kung ano na yun.
Alas, Nagawawa.
Gulat kami. Gulat kami yung inaano.
Yabaw. Ibaw. Nabo.
Tayo.
Gulat kami yung loko nito sa grupo nito.
Si E S P sa grupo ko.
Nagsama-sama mga mamaw. Tapos, yung sa ano naman, sa math, kinuha ko lahat ng matatalino ng grupo.
Hmm.
Tuto.
Sila,
Si Pineda sa Tigera. Wala na, ito na lang ako sa amin.
Di ko, di, di na pina, di na pinabayad.
Amin nga dapat si Serico, kinuha niya eh. Ay, amin nga si Rico. Tapos, kukunin din namin si Blessing. Yung nagagawa ng banner yung mga kagrupo ko sa math, sabi ko. Ako bahala pag nagka-groupings, ako lang mag-aan nga, mag-discuss dun sa unahan. Ba, ako lang bahala. Kaya ko yan. O, ano yung direct?
Hmm, wala.
Kami Aralin ko yan.
Tatlo.
Kaya ko parehas.
Putang ina.
Di
Direct pag
Wala na.
alam mo ba ang ano ko, ng
overload, ano.
Wait lang.
kanilang lahat?
Tatlo talaga.
Mga isa yung hindi pantay.
Tatlo.
Okay, ano yung verse?
Ano, after isang, tapos yung, yung direct,
Sinabi mo na eh. Hindi, ikaw.
Talo na.
ganon, ganon.
Hindi daw pantay.
Tapos ano nga yung join?
Ikaw din.
Ano yung joy? Ginas na ingit.
Yung join.
Yung yel? Yel muna.
Miguel na
Makakarial pa yun ah.
Ito na yel.
Huwag na, sabihin mo na. Sabihin mo na lang.
Ito yel.
Sabihin mo na lang.
Ito kasi yung
Sabihin mo na lang.
Sa akin, dos, trenta'y dos.
Parang laro, parang.
dagdagan na. Ano yung una pa muna natin?
Ru, Ruma, Rumaragasa ang bagsik ng bukor.
Ano ba? Ano ba yan? Ano ba kinakabisado niyo?
Ru, Ruma.
Hindi, isang...
Dalawa na yan, dalawa na.
Dalawa lang, dalawa, dalawa.
Ang haba na, uy.
Okay lang
Okay
Lulusot isa
Okay
lang yan.
eh.
yun.
lang yun.
Okay lang yan, te.
Ganyan na lang ibabawi ko rin.
Nga kasi, maikli lang ito lang natin.
Pwede
Ulit. Ru, ulit. One, two, three, go.
Ano ba ang kain ng paraan yun?
Ru, Ruma, Rumaragasa ang bagsik ng bukor.
Lulusot eh.
Ru, Ruma, Rumaragasa ang bagsik ng bukor.
Ang Krishna yun.
Ayan na.
Hindi, may ano tayo. Oh, itaas ang bandera ng pangkat apat. Pangkat apat Maklaras.
Lusot yung isang <clears throat>
Lahat ay maglalaway. The brain in the strength. Here, may
Wala na, lusutan wala na.
Ilang kilo kayo?
Wala nadali na.
Oo nga. Ayun nga rin ano ko eh.
Tamaan na eh.
Naisip ko yan.
Yel naman yan.
Sa amin, andito.
Yun naman.
Yan naman yan.
Ano, ano ka na rin? Andito na.
Yan naman yan. Kahit ano kasi yan.
Ay, my God. Uy, ba yun? Ibang verse yun.
Here, may brain in the groupings. Brain guitar.
Oo, puro English.
Medyo patuloy naman English.
Okay, pwede yun.
Ito nga, yan naman yan. Ulit. One, two,
Wala, wala akong pake sa inyo, wala.
Picturean nyo na.
Two.
Ang sulat ko nga dito, nakakayari ako ng araw.
ang bukor.
Kain.
Yan.
Oh.
Wala.
Isasabay nga pala.
Wala.
Puta!
<laughs>
Wa, wa, wa.
Walang kainin eh.
Tanga! Dapat itong pakain ko eh.
<laughs> Yan. Maganti, di ba?
Ay!
Hmm.
One.
Sila dun alas, ano,
Sa iyo.
pag kami alas onse, tapos
Test na yan.
eleven thirty na kami nakapag-ano kaya mga
Mad mal madali, madali, madali malabang ako.
Parang eleven na, ano bang ano yan? May cellphone, cellphone pa kami.
Ay, yung ganyan.
Ay, wala. Tapos gagawin mo, bibingka, sweet wire, law.
Ay, yung lagi natin.
Dito.
Hindi ko nga alam kung ano ginagawa ng kata, yung ano namin sa lagi tayo kay Sir.
Para mapakain yun.
Ay,
Si Irish ayo lagi. Meron ako pa rin. Uy, yung ano ko, gawa ko, ano, yung gawa ko sa T V na iwan ko
may tanim ka na? May Sa
Hindi, yun.
dito.
Ano mapakain.
Lahat ng ano eh. Pero
Hindi pa nakapag-quiz. Ang kulit kasi hindi nagpapasuot, no, yun.
Sa krus tayo. Sa krus ng Kalbaryo. Para hindi mapakain.
Gawa naman kasi bahay.
Anong ibig sabihin? May nakanext
Dami na kami.
Kakuwang ko eh.
eighty-nine na.
Puro eighty-nine ako.
Sige.
O, ilan average mo?
eighty-nine lang din ako.
Mape, eighty-nine.
Ah, saka nakuha din, ano? Pero hindi yan.
Pwede po ba ito?
Ah, malapit na.
Yung din ako sir, gamarin ko.
Mm, mm, mm.
<laughs> Bakit naman? Malayo pa.
Mm.
Malayo pa naman.
Mm. Tama. Dali ang isa eh.
Hindi ah. Sasabay ka dito.
<laughs>
Tapos ang pinakamala, talaga wala akong ano.
Sasabay ka din.
Bumaba pa yun.
Wala talaga ako, buti wala akong nine of seven. Yung bobo si
Ngayong ano, ngayong
Ako din.
Sasabay ka doon.
grade seven. Nine seven ako first quarter.
Yun, ngayon lang din ako nakaranas ng walang line of nine. Grabe.
Nakakadismaya ka.
Ay.
Ako rin. Ngayon lang ulit ako nakaranas ng walang nine of
Pag itong tinulak.
Kahit
O
Kaya saka ang average
Math lagi
diba, dito siya.
ko dati,
pinaka ano ko eh. Lagi ako nag-nine of
meron ako nine kahit sa dalawa.
tsaka average ko dati eighty-nine, tsaka ninety.
Hmm. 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 Hindi leakage.
So ngayon eighty-four
Oo, ngayon lang ako nag eighty-seven.
Hindi leakage ka pundong.
minus five.
Ngayon lang ako nag eighty-seven.
Sasabayan.
Nagapakit.
Yung first quarter ko alaga yung kami kasi nasa first quarter ko.
Gusto ko ay na to. Gusto ko mawala na ulit para maano ko.
Dito tayo. Kasi mabay. <clears throat> Sasabayan eh.
Grabe yung expectation ko dito.
Hindi pwede.
Akala ko madali lang dito.
Dito lang.
Pero nakakapilong kasi.
Hirap kasi.
Hindi ba pwede? Pwede naman oh.
Madali pero mababa sila.
Pwede naman oh.
Oh, nagulat na rin ako.
Ha?
Yung mga dati ng grade seven, hindi ko alam kung ba't naging grade sila.
Ipapakain na naman. Yan ang kanyang kuno eh. Para maging tatlo eh.
Ewan ko nga din kung bakit.
Pag ipinakain, ay di dito ko.
Lugi talaga.
Hindi nakapasok, hindi lang. Sa atin, buong makakapilong kasi.
Yung sa may ano,
Alam mo yung ano,
Lipat na tayo.
yung sa may ano.
Parang kami yan ni Blessing yung average.
Dito. <clears throat> Okay, pakain.
Pakain kami ah, pakain kami.
Ay, twenty-one.
Hindi pa.
Bebo?
Gagawa ko ng paraan para hindi maipakain.
Ay. Pagkain huli din ako. May krusan siya eh.
<laughs> Kuya mo, di mo alam.
Hindi ako nakakrusan.
Ay, nako.
Wala din.
Kauring. Saan ka pupunta naman ngayon?
Ano handa? May lechon, may lechon.
Para sa maling lang ko.
Namiss kita, Blessing.
Ay, talo ka na. Pakain. Ay, hindi. Ito na lang ang pakain.
Ay, oo.
Na.
Ay, sir.
Hmm, tapos ito ah.
Doon pala. Oh, <laughs> talo. Doon pala.